Hello, kumusta mga boss? Ito po, meron akong share sa inyong uh, itong Crown speaker subwoofer. Pinares ko siya sa Ace. Okay, ano? Sa Ace two hundred, A C two hundred five N. Ito po, uh, makikita niyo sa video kung match siya, kung hindi garalgal ang tunog pagka tinest, ano? Okay, ito pakita ko muna sa inyo mga boss yung kanyang specs ng speaker natin. Yan, uh, max power niya five hundred watts. Ayan, oh. five hundred watts. Ang model niya B F one oh five. Uh, woofer niya ten inch mid at saka tweeter three inch po siya parehas. Okay, at sa kabila ganyan din yan, ano. Dito malalaman niyo bo, mga boss kung pwede siya, no? Kung pwede siyang ipares. Kasi sa may mga Ace na ganitong model na amplifier, talagang malakas po ito. Ah, maganda po itong uh, ipares sa, sa twelve inch, sa fifteen inch, ano. Ayan, bali papatak po ang ating speaker sa, sa, sa Ace, in, in, nagmatch tayo, bali one thousand watts siya, no. Ayan, at ang aking channel A at channel B ay naka twelve o'clock lang parehas. Okay, ano. Ayan. Wala pa po ako nakitang ganitong ano, uh, minats sa YouTube, at kaya ito tinry kong i-match sa Ace na A C two hundred five N na ten inch na woofer Crown. Original Crown po ito, no. Yan. Yan ito, ah. Padaanan muna natin yung mga gilid niya, yung uh, itsura niya pagka siya ay nakapatong sa dalawang speaker, no. Yan. At itong ating amplifier, pakita ko lang din po muna. Yan, ay meron tayong four channel dito, no? Yan. <clears throat> Yung clip, yan dalawang clip at saka yung speak on. Yan. Bali apat po yan. Yan, yan. Channel A natin, yan, sa speak on. Yun, no? Tsaka channel B, speak on siya. Tapos dalawa, di-clip na lang yan. Pihit yan. Bali, four channels. Okay po. Hmm. At meron siyang dalawang fan. Okay, kabilaan. Ayan. At may input din siya. Okay, yan sa antenna ng Bluetooth at dilipat ko po yan sa harap para mas malayo ang abot. Yan, ang input niya, channel B at channel A din. <clears throat> Okay.
Ito, maririnig po natin kung okay na okay ipares sa ganitong amplifier, ano, sa Ace. Hindi po kalakihan ng ating uh, speaker, ten inch, pero ang max niya ay five hundred watts na. Kabilaan na po yan. Bali, papatak siya ng one thousand. Sakto po pang bahay, ano? Saktong pambahay lang. Yan po ang kanyang harap. Okay. Pwede, pwede po ito sa pang-video okay. Yan. Pang-video okay, pang pamilya, at saka pang sound. Opo, pang sound. Pwede, pwede ito. Ready na ang ating cellphone. Nakasaksak na rin po yan. <clears throat> Yan. At ang ating left and right speak on ay nakakabit na, ano? Okay na. Ready na po tayo dyan. Yon. Pasensya na po. Medyo magalaw ang ating camera. Pasensya na po.
Ladies and gentlemen, the posse is your energy and the way you feel. The posse is how you spread your energy to other people around you. It is time to spread your posse. And it is time to make the world a better place. So get ready, because now it is time to show the world your posse. Get ready now. Here we go now. Get ready now. Here we go now. Get ready. Get ready. Here we go. Here we go. Here we go. Here we go. Show me your posse.